Hi mga B, so ayan, kakain na nga po pala ako ng mga time na yan. Ito na nga po pala yung mga part 2. Yes, part 2. Kaya yan, maglalagay na ako ng kanin. Huwag na lang ako magsasalita kasi kumakain na talaga ako, B. Kaya, sige, panoodin nyo na lang yan. Kakain na nga po pala ako, guys. So, ayun nga, di ba? Nakita niyo naman sa upload ko or hindi pa na-upload yung video ko, di ba? Kakain na tayo. Let's go. Kuha lang ako ng spoon. I got the spoon, guys. Ibo-voice over ko na lang to. So, bye-bye.